Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang uh, umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa umagang ito ay uh, patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at uh, titignan natin ang isang aral sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata tatlo. At ang tema natin sa umagang ito ay patungkol sa pagsagip ng ating uh, Panginoon. Bago natin natunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay dumulog sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, dudulog kaming muli sa inyong salita sa marami pong kapamaraanan. Kami po ay humihingi ng karunungan at ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Mga Awit in the Book of Psalms. Mag-aaralan natin ang Kabanata tatlo, mga talata isa hanggang talata walo. At ang ating tema ngayon ay patungkol sa karanasan ni David, patungkol sa kanyang pananangan sa Panginoon at ang pagsagip ng Panginoon sa kanyang kalagayan. Pagtutuunan natin ng pansin ang talata walo. At ganito ang ating mababasa. Psalm chapter three, verse eight. Verses one to eight, ang kukunan natin ng paalala ay isang talata lamang at ito ay ang talata walo. Sabi dito, kayo, Panginoon, ang nagliligtas. Kayo rin po ang nagpapala sa inyong mga mamamayan.
Ano ba ang konteksto, kaibigan, nitong uh, tutunghayan nating uh, Kabanata tatlo dito sa Aklat ng Mga Awit? Nakukunan natin ang paalala, lalo na yung talata uh, walo. Ito ay kapahayagan ni uh, Haring David. Alam mo, kaibigan, pagka pinag-aralan mo yung uh, buong uh, Kabanata uh, tatlo, no? O, ano lang naman yan eh, uh, eight verses lang naman yan eh. Dito, ang uh, konteksto nito ay patungkol sa maituturing nating uh, pag-aaklas, no? O yung uh, conspiracy ni Absalom na kanyang anak, yung verses one to eight. At ang uh, reference verse nito o passage nito ay makikita natin sa ikalawang Samuel. Anyway, ang sinasabi lamang dito sa talata na ating tutunghayan, ito ay kapahayagan ni David sapagkat naranasan niya ang pagsagip ng Panginoon. Tutunghayan natin na yung mga paliwanag ng mga talata isa hanggang talata walo at kukunan natin ng aral ang kabuuan ng kabanatang ito. Alam mo kaibigan, si David, he was sorrowful. Uh, he was sorrowful because he has so many enemies, ano, yung opposition from all sides. Lalong-lalo na, no, yung uh, kanyang anak na si uh, Absalom ay uh, maituturing natin na nag-aklas o kumbaga sa ano ay uh, hindi niya na hindi niya kinikilala ang kapangyarihan ng kanyang ama bilang hari. At uh, dito, David the king at that time was just sorrowful because he has so many enemies and opposition is strong and many. At alam mo kaibigan, uh, pagka tinunghayan natin ito, no, yung talata uh, isa pa lamang, ano, pag pinag-aralan mo yon, uh, hindi malayo na ganito rin ang ating karanasan. Alam mo kaibigan, marami rin tayong maituturing na challenges in life. Kung hindi man yan mga pagsubok, yan ay mga opposition o criticisms. Ganyan ang uh, karaniwang nararanasan natin. No? Nasaan ka man, ano? Kahit na ikaw ay nasa Uh, loob ng iglesia, ikaw ay nasa isang maituturing na isang tanggapan, merong mga ganyang uh, paglalarawan at uh, hindi malayo na kung minsan tayo ay uh, nagiging sorrowful. At bilang mga mananampalataya, no, may mga pagkakataon sa ating mga matitinding hamon sa buhay ay nararanasan natin, we feel, no? Nararanasan natin, we feel abandoned by God kasi ganito yung declaration, eh, no? Ganito yung kapahayagan ng uh, mga maituturing na kaaway ni David, no? Uh, sinasabi ni ng mga kaaway ni David na wala na, pinabayaan ka na ng Diyos mo. Sa nasabi nga nila, iniwanan ka na ng Diyos mo. Kumbaga sinasabi ng kanyang mga kaaway, wala ka ng pag-asa sapagkat yung pinanghahawakan mo o pinanananganan mo ay pinabayaan ka na.
Uh, alam mo kaibigan, may mga pagkakataon talaga sa ating buhay na kung minsan parang hindi natin kakayanin ang mga pagsubok o yung mga pangamba. Kasi pag binasa mo yung verses one and two, ganito yung konteksto nun eh. Katulad ng karanasan ni David, ganyan din ang nararanasan natin. Ano? Uh, minsan parang ang pakiramdam natin eh, nag-iisa tayo na nakikibaka sa ating suliranin. At pagka tinunghayan natin ng mga susunod na talata, no? Sa mga susunod na talata, ano ba ang ginawa ni David, no? Despite the uh, the disappointments na ipinapahayag ng kanyang uh, mga kaaway patungkol sa tunay at nag-iisang Diyos, para sinasabi nila, wala ka ng kapag-apag-asa, iniwanan ka na ng Diyos mo. At alam mo sa talata tatlo nga, ganito naman ang naging declaration ni David sa mga kapahayagan ng kanyang mga kaaway. Wika nga niya, no? Diyos ang kanyang kalasag, shield, ika nga, no? Sa isang translation. Kumbaga sa ano, protector, yan. At alam mo kaibigan, dapat ay uh, ganyaan din ang ating uh, pinanghahawakan. Ano man ang pinagdaraanan nating pagsubok. Ikaw kaibigan, maaring dumaranas ka ng matinding hamon sa mga sandaling ito. O maaring ikaw ay may opposition, o maaring nakakaranas ka ng pangamba o takot. Tandaan mo ang mga katangian ng Panginoong Diyos. Siya ay isang sandigan, ika nga, no? Kanlungan o dito sa ating talata. A shield nga ang, uh, ang uh, paglalarawan para sa ating Panginoon at siya nga ay isang uh, kalasag. Alam mo kaibigan, sabi nga rito ni David, palalakasin at ako ay magtatagumpay. Palalakasin ako ng Diyos sa aking pinagdaraanan at ako ay magtatagumpay. Alam mo kaibigan, dapat ganyan din ang ating pananaw. Sa halip na tayo ay manlumo o tayo ay manghina, manangan tayo sa Panginoon sapagkat hindi niya tayo pababayaan. At dito, ang Diyos ang kanyang pag-asa. Nanangan siya sa ating Panginoon. At dito nga, paano ba ang ginawa niya sa kanyang suliranin o sa kanyang kalagayan sa larangan ng pananalangin, itinalaga ang kanyang nararanasan. Ganito tayo dapat, kaibigan, ano? Ulitin ko po yung sinabi ko. Uh, hindi po, po natin alam kung ano ang uh, mga bagay na ipahihintulot ng Panginoong Diyos. At uh, kung tayo naman ay nakararanas ng ganitong karanasan katulad ni David na nanghihina, nanlulumo, di ba? And sometimes we feel abandoned o kaya disappointed. Alam mo kaibigan, at the onset, no? Sa simula pa lamang ng ating mga pagsubok na ito. Kinakailangan na dumulog na kaagad tayo sa ating Panginoon, italaga natin sa Panginoon ang ating pinagdaraanan. Let us draw near to God upang mabawasan o mawala totally, no, ang ating mga pangamba kung ito ay ilalagak natin sa ating Panginoon. Wika nga niya, no, ang kaligtasan at pagpapala ay sa iyo galing. No? Pag binasa mo yung uh, mga huling talata, no, ang kaligtasan at pagpapala ay sa iyo galing. Short of saying, ako ay iyong sasagipin. Alam mo kaibigan, in these eight verses, pagka tinunghayan mo to ng uh, masusi at pinag-aralan mo ang ka- ka- kahulugan o kahalagahan ng mga talatang ito, nagpahayag, ito yun eh, no? Nagpahayag ng pagtitiwala si David sa Panginoon. Nagpakita rin siya ng kababaang loob sa pamamagitan ng kanyang pagtatalaga ng kanyang kalagayan. Ganoon yun, no? At alam mo kaibigan, sa sarili nating kapamaraanan o sa sarili nating uh, uh, kaisipan, hindi natin uh, matutugunan at uh, mabibigyang uh, solusyon ang ating mga suliranin. Ngunit nabanggit ko nga po kanina, at the onset ng ating mga challenges in life o mga pangamba, agaran, italaga natin ito sa ating Panginoon. At alam mo kaibigan, anuman ang maging tugon ng Panginoon, kailanman niya tugunin ang ating mga kahilingan, yaan ay para sa ating kabutihan. Kaibigan, tayo ay pinaalalahanan, no, na tularan natin si David na anumang kalagayan, una, pagsangguni yan. Isangguni natin sa Panginoon ang ating pinagdaraanan. Kahit ngayon, kaibigan, may pinagdaraanan ka, dumulog ka sa Panginoon. Isangguni natin yan sa pananalangin. Manangan tayo sa katangian ng Diyos. Alam mo, ito po'y madalas kong nababanggit dito sa programa nating Hardin ng Panalangin, you know? Yung katangian ng Panginoong Diyos ay sinonimo siya, no, sa kung ano ang kanyang ginagawa. So, isangguni natin sa pananalangin ang ating pinagdaraanan, manangan tayo sa katangian ng Diyos at higit sa lahat, maghintay tayo sa tamang panahon na kung saan ipagkakaloob ng Diyos ang kanyang tugon sa ating mga na- nararanasan. Kaibigan, ang isang napakagandang paalala, anuman at kailanman tugunin ng Panginoong Diyos ang ating mga pananalangin, isa ang bagay na sigurado. Sasagipin niya tayo sa ating nararanasan, sasagipin niya tayo sa ating kalagayan, at kaibigan, pagka ganitong ginawa ng Panginoon, makakaasa tayo ng pag- pag-asa, makakaasa tayo ng tagumpay. Kaya sabi nga ni David, kayo Panginoon ang nagliligtas. Sana ganito rin ang ating kapahayagan.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Ito po si Pastor John Singua ng Lord Heal Our Land Prayer Ministry. Tayo po ay manalangin para sa partners and listeners ng Far East Broadcasting Company. Amang Diyos na dakila sa lahat, lubos po ang aming pasasalamat sa ministeryo ng radyo ng Far East Broadcasting Company na sa loob ng pitong dekada ay nananatiling matatag at gumagawa ng ministeryong inyong pinagkatiwala sa kanila. Ang pagkakaroon po ng partners and listeners na patuloy na tumatangkilik at sumusuporta ay patunay lamang na kayo ay nagpo-provide, kayo ay hindi nagkukulang at ang biyaya nyo ay laging sapat. Kami po ay nagpapasalamat na sila ay nagiging daluyan ng pagpapalang pangpinansyal upang patuloy na matugunan ang pangangailangan ng F E B C. Kami po ay nagpupuri sa inyong dakilang pangalan, aming Ama, dahil sa kanilang pagsisikap na makibahagi sa iba't ibang gawain ng F E B C, lalo na sa pakikinig ng mga programa nito. Aming Diyos, hangad namin na sa kanilang pakikiisa sa F E B C, lalong maranasan nila ang kakaibang kagalakan na sa inyo lamang nagmumula, ang malalim na kasiyahan na sa inyo lamang makikita. Panginoon, dalangin din po namin ng patuloy na makasumpong nawa ng espiritual na kalaguan ang lahat ng partners and listeners sa tuwing sila ay nakikinig sa iba't ibang programa ng F E B C. At mula po dito, Panginoon, maging matagumpay sila sa mas maayos na pamumuhay dahil sa mga aral at salita ninyong buhay na naririnig sa radyo. Mula rin po sa pagpapalang nararanasan nila sa pakikinig sa F E B C, dalangin namin na maging hamon ito sa kanila na ibahagi naman sa iba, sa, sa iba. Nang inyong mga salita ay patuloy na naibabahagi sa sinumang mga taong kanilang nakakaharap, na lahat ng kanilang naririnig sa F E B C, na lahat ng programa ng F E B C ay kanilang naibabahagi. Dalangin din po namin, Panginoon, na sa mga negosyo man o sa trabaho man ng mga partners and listeners ay patuloy niyo po silang pagpalain. Sila'y inyong pagyamanin, hindi lamang sa pinansyal, kundi maging sa pagkakaroon ng mabuting puso.
Inyo po silang pagpalain sa anumang bagay na kanilang ginagawa at maging matagumpay nawa sa pamamagitan ng inyong anak na si Jesus sa anumang pinaplano, sa anumang hinahangad, sa anumang layunin sa buhay, ang lahat ng ito sa pamamagitan ng inyong tugon at pagkilos, sila po'y inyong pagpapalain. Aming Panginoon, pinagkakatila, pinagkakatiwala po namin sa inyo ang kanilang pamilya, na ang inyong pag-ibig ang siyang dumadaloy sa bawat isa. Patuloy na nararanasan ang inyong presensya sa loob ng tahanan. Pagpalain niyo po ang bawat isang miyembro ng pamilya ng kalakasan, ng kalusugan, ng kagalakan at kapayapaan, maging ng patuloy na pagtugon ninyo sa lahat ng kanilang pangailangan. Tunay nga, Panginoon, dahil sa partners and listeners ng F E B C, lalong lumalawak ang gawain at ministeryo hindi lamang sa radyo, kundi saan man panig ng Pilipinas at saan man naabot ng mundo. Kung dumarating po ang panahon ng pagsubok sa buhay, dalangin namin na patuloy niyong patatagin ang mga partners and listeners na patuloy na maranasan nila ang inyong presensya at kalinga. Dalangin din po namin, Panginoon, na mas marami pa ang mag-commit, ang sumuporta bilang mga partners at listeners ng ministeryo ng Far East Broadcasting Company. Maraming salamat po sa kanilang buhay. Ang lahat ng ito ay aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, August nine, meron po tayong maikling talaan ng mga pananalangin na idudulog natin sa ating Panginoon. Kaibigan, kung may nais kang idulog sa ating Panginoon, samahan mo ko sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Katulad po ng mga sumusunod na kapatiran, si Lorna. Kanya pong pananalangin ay healing from high blood pressure. Si kapatid Daniel, recovery from surgery. Kay kapatid May naman po, ang kanya pong idinudulog ay relief from chronic migraines na may pagkaloob mo ang pananalangin ni May. Kay Tito, ang kanya pong pananalangin ay kalakasan while undergoing dialysis. Lord, would you also provide sa anumang uh, pangangailangan sa larangan ng pananalapi ni kapatid Tito. Si L V, Ang kanya pong pananalangin ay kagalingan from diabetes complications. Kay Brian, kanya pong pananalangin o patuloy na pananalangin ay full recovery from a motorcycle accident. Si Ana naman po, sa kanya pong uh, medical test, naway Panginoon maging favorable ang resulta sa lab test ni Ana. Kay kapatid Rico, ang kanya pong pananalangin ay mental clarity and healing from depression. Si kapatid Joyce, nananalangin po siya ng kapayapaan and healing during chemotherapy. Kay kapatid Carlo, ang kanya pong pananalangin ay restoration sapagkat uh, siya po ay na-stroke. At para naman po kay kapatid Nina, kalakasan sa kanya pong pangangalaga sa kanyang uh, may sakit na magulang. Panginoon, marami pa po maging sa uh, mga ganitong pagkakataon sa mga pribadong silid ng aming kapwa ay idinudulog nila ang kanilang pangangailangan. Kung loloobin mo, ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga inihaing. Ngunit, ngunit ngayon pa lamang ay nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinatalaga namin sa inyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa ating tinunghayan dito sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata tatlo, dito pinaalalahanan tayo na ang pagsagip ay mula sa ating Panginoon. Salvation belongs to the Lord. At uh, nabanggit ko nga sa ating maikling pag-aaral, anuman ang ating nararanasan, pagsangguni ang uh, unang kapamaraanan na ating gagawin at pananangan sa kapamaraanan ng ating Panginoon. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan upang ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Kay sarap ng lumapit.
Sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.